Ang pag-ibig man daw kahit di sabihin, sa kilos at anyo'y madaling basahin. <laughs> Ayan. Bago po tayo magpatuloy ay siyempre nais ko po munang batiin. Ipaabot ang aking pagbati dito sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Sana po ay malayo kayo sa anumang uri ng kapahamakan. At bagkos ang darating sa inyo ay walang hanggang swerte. Ayan po. At yan po ay matutupad lamang po yan kung yung mga hindi pa nakapag-subscribe dito sa ating VERANA Live Studio TV ay mag-subscribe na po. Kasi hindi lamang po kayo suswertihin dito. Aba, ay kung ang mga mukha ninyo parang mga unggoy, mga mukha ninyong mga parang mga kanggaro, at mga ilong ninyong gatroso, na kagaya ng vlogger na ito, na nandyan na walang ibang topic kundi si President Duterte at saka si Pastor Quiboloy, na yan ay walang utang na loob, na 10 taong, napakahabang 10 taon ang pinalamon ni Pastor Quiboloy yan, pero yan ngayon at yan nagdadadaldal na dyan sa kanyang programa. Ganyan po yung kwan. Hindi ko naman po nila lahat kasi may mga malalaki, <laughs> may mga malalaki naman pong ilong na matitino. Ito lang pong vlogger na ito na malaki ang ilong na parang ang dati parang kwan pa yan eh, parang poste pa ng Meralco eh. Ngayon talagang troso na. <laughs> Ayan, at ayan po. At grabe po itong ating tatalakayin ngayon, bagamat ito ay maiksi lang, ay mukhang magdidesisyon na po itong si Imee Marcos na sampahan niya ng impeachment itong kapatid niya. Yan po yung mga usap-usapan ngayon at yan po yung talagang matindi yung ugong-ugong na yan para po bang mga bubuyog na nandyan sa iyong mga tainga na ang sinasabi ni Senador Imee ay sasampahan na niya ng impeachment itong kanyang kapatid at siya na mismo ang magbubulgar ng itong kapatid niya ay talagang kumpirmadong humihigop ng tsaa. Ayan. So, yan po yung kwan, dyan lang po sa isa na yan, talagang impeachable na po yan eh. So, yun po. Dahil nga po dyan pala, ito pa lang si Imee ay talagang inapi pala ito ng kanyang hipag na si Butod. Aping-api pala, inapi-api pala yan, hindi man lang niya maipakausap yung kanyang kapatid dito sa kay Imee Marcos. Pero bago tayo magtuloy ay nais ko lamang pong ulitin. Yun pong nanalo Nanalo po ng load, ha? At huling tawag ko na po ito. At pag hindi pa rin po kayo nag-comment dito sa or either hindi kayo nag-send ng inyong GCash sa Tarek Hasan Mirza ay wala, bali wala na po yon. Hindi na po kuwan. Ito po si huling tawag po ito, ha. Ito si Hector, ay hindi. Hindi. Itong si Leonor Lobong. Ayan po, yan Leonor Lobong po, ano? Leonor Lobong. Leonor Lobong. Ayan. Kaya hindi pa po tayo makapagbigay dito ng inyong sasagutan kasi nga po ayoko po ng magulo. Gusto ko maibigay muna kagaya po ng mga nakaraan ay na po yung na-claim na po nila na ipadala na po yung mga GCash nila. Bagamat ito po ay 200 pesos lang, ay kahit pa paano ay mayroon kayong pangload, ka nga. Pangload lang naman po ito na halagang 200. So yan po, ulitin ko lang po si Leonor Lobong, ha? Leonor Lobong yan, okay? So yan po, at tuloy-tuloy na po tayo at gaya po ng ating mga nasaksihan na hindi ko na po kailangan na ipakita pa rito, alam na alam niyo na po yan kung gaano karami yung ating mga kababayan nagtipon-tipon para ipakita ang kanilang mga matinding pagsuporta dito sa ating si President Duterte. At ang balita po natin pala ay kumpirmado po na nasa Amerika pa si Butod. Okay? So yan po yung ating kwan dyan, ating ibabalita. At ngayon po mayroon po tayong balita din na ito palang si Lucrecia, aba ay medyo panayata, medyo pagka pinatatawag daw yan. Aba ay napaka-exi daw yung kwan eh. <laughs> Napaka-exi daw yung palda na akala mo, 16 years old. <laughs> At medyo, ang sinasabi nga nila, medyo nagpapakangkang na rin daw ito kay Higop. <laughs> Ay, kaya naman pala. Kaya salamat po do sa mga nag-comment dyan na yun po palang programa niyan dati ay Batibot. <laughs> Salamat po yun po mga nag-comment na tumulong sa akin kasi ang sinasabi ko dyan kahapon, yung ano ba yung pagkasabi ko? <laughs> Yun pala ay Batibot pala yon yung programa na yon. Ay ganun-ganun ito si Kwan, si Lucrecia. <laughs> Magandang umaga, mga bata! <laughs> Sabay-sabay natin banggitin ang, sabayan ninyo ako. Ba, bi, bi, bo, bo. <laughs> Ay, nako. Ay, Lucrecia. Ano ka na? Nagkalat ka na. <laughs> Kaya pala, ganun na lang ang pagtatanggol niya na nandito na raw, pero ang totoo nun, tuwang-tuwa siya na yung amo niya ay nasa Amerika pa dahil, aba, sabi nga raw ni Higop eh, naku, hayaan na natin yan doon si Butod. Total Butod naman yan, sabi niya. <laughs> Nandito ka naman, Lucrecia, ikaw na lang nga pagka medyo nakakaramdam ako ng kwan, nakakaramdam ako ng medyo hindi kaiga-igaya, aba, ikaw na lang gumamot. <laughs> Oh, hayaan na natin si Lucrecia na nandun sa Amerika. Ay, si Butod, nandito ka. Kaya madalas daw pala yan na pinapatawag mismo sa opisina ni Bangag. Aba, ay kwan daw sila doon, 3 oras daw sila para doon <laughs> nag-short time. <laughs> Ay, grabe ah. Talagang walang maitatago talaga ito sa ating mga netizen, ano? Talagang hahalongkatin talaga nila. Pati yung mga ganun ay kaya talagang kanila eh. Hindi nila tinitigilan na halongkatin to si Lucrecia. <laughs> Eh kaya paano hindi ka hahalongkatin yung kabubuhan mo? Ha? Akalain mo? Ha? Ikaw yung ano to? Sister company ng Batibot. Ay. <laughs> Ayan mga bata. <laughs> Makinig kayong mabuti sa akin. <laughs> Babibi Bubu. <laughs> Ayan at bagay, wala namang masama doon kung medyo nagabubuka-bukang-kang na yan. Walang masama doon ay siyempre tayong kung ito nga mga langaw ay nagaitot-itot, <laughs> tawo pa. <laughs> Sabi, ay ako, kaya, grabe. Kaya ultimo ang kapatid ni Bangag eh, di ba? Ganun na lang makapagkuhan ito si Lucrecia. Ganun na lang makapagsalita ng ganun-ganun na lang kay Kwan, kay Imee Marcos. Kapatid yan yung ni Higop. Oh. Ay ba, kaya naman pala, ganun kalakas ng loob magsalita. Aba, ay bumubuka-buka pala. <laughs> Ay, grabe ah. Magandang umaga, Mr. President. Ang iyong abang lingkod ay narito na para ibigay sa iyo ang hilaw na bibingka. <laughs> Ayan na ta, grabe ah. Anyway, seryosong usapan na po tayo. <laughs> Paano ba tayo magseryoso? Teka. <laughs> Okay. Mga kababayan, <laughs> ito na yung pinaka pag-uusapan ito sa buong mundo. Dahil next week na po. Next week na. Ano ba ngayon? Linggo. Next week po, hindi natin malaman kung Miyerkules, Huwebes o Biyernes ay maghahain na po ng impeachment itong si Ate. Ayan. Nako po, Diyos ko. Bumulaga na nga sa Netherlands yung pulburon video. Ay pag ito pa, ate ang nagsalita at nag-file ng impeachment dito, sana matuloy. Dahil matindi yung pressure na paghahamon. Hinamon po kasi siya ni Attorney Panelo na para maniwala ang tao sa iyo na hindi ka na mamangka sa dalawang ilog, impeach mo yung kapatid mo. Mag-file ka ng impeachment. Ayan. At mukhang gagawin na ni ate. So, yun po ang pinakamalaking dagok dito sa ating bansa na mabubulgar tayo sa buong mundo. Diyan pa lang sa pagbigay pa lang ni na Harry Roque at ni Maharlika ng pulburon video sa Netherlands ay talagang kwan. Talagang napakalaking sampal na sa atin yun. Siya nga po pala ay Yung mga ICC, yung mga judge ng ICC na bigla na sorpresa na ganun daw pala kamahal ng mga Pilipino itong si President Duterte. Kasi nakita po nila yung buong mundo, lalo ni dito sa Pilipinas, kahit saang lugar ka sumuling, nandoon yung pagtitipon-tipon ng mga tao para ipahatid ang kanilang pagbati ng birthday sa ating Pangulong Duterte at pagpakikiisa na rin na para ay maipakita dito kay Higop at dito sa buong mundo ang kahalagahan at ang mga nagawa ng ating former President Duterte dito sa ating bayan. So ayan po, at hindi na po yun, hindi na po maikakaila yon at hindi na po maitatago yon yung mga kabi-kabilang mga pagtitipon. Anyway, aha. Sandali lang po ha, mayroon lang pong kwan, nag-message. Sandali lang po. Okay. So, yan po, at nakita. Ngayon, na-realize nga ni ate ang grabe yung mga suporta kay President Duterte. So, parang kinol niya lahat, kinol niya yung panawagan ni Panelo na mag-file na rin siya ng impeachment sa kanyang kapatid. Well, yan po ang aabangan natin. At mayroon po sana kung dapat i-play rito eh, pero parang duda po ako. Parang hindi totoo. Pero sige po, pag-aaralan ko muna yan hanggang bukas kung i-play ko. Pero nakakapangilabot po. Sobrang nakakapangilabot. At hindi ko akalain kung... kaya nga po, medyo may konting duda ako kung totoo. Ayaw ko naman pong mag-play rito ng inaakala natin na hindi totoo. So, ayan po, at kumpirmado na itong si Butod ay nandun pa. Ngayon, dito naman tayo mag-topic dito kay Lucrecia, nasaan na yung sinasabi mong nandito na.
Dapat ito ipapatawag nyo dyan sa TRICOM na yun at ito yung gisahin nyo dyan. At malaki-laki na natanggap nito. Kasi magaganda na yung kan eh, magaganda yung damit niya. Nung sinita natin doon sa kanyang Filipiniana dress, abay nagpalit siya pero talagang bongga. Ay samantalang yung sinusuot niya nung nagbablog yan, kasi vlogger din yan, ay parang basahan. So ngayon iba na. Talagang gaganda na ng suot. Ay natural ba naman yan? Ay tatlo-tatlo yung kanyang kick, ano yun? Yung kanyang diskarte. May magsasalita dyan ng parang batibot. Ha? Araw-araw yan. Magandang umaga, mga bata! <laughs> Ayan. Pangalawa, dumadayo pa yan doon sa kwarto ni Higop at 3 oras sila doon bago lumabas. Ayan. Pangatlo, abay nagbablog pa rin yan. Yung mga vlog niya, puro mga fake news. Kagaya ng sinasabi na kumalas na raw si Atty. Rodriguez sa PDP Laban. Tingnan yung ka-fake newsan. So, itong mga TRICOM na ito, mga bugok na ito, bakit hindi yan ay patawag din yung mga leche kayo? Ha? Para magkaintindihan na kung sino talaga yung fake news. Ay, pagka nag-fake news ako na nag-fake news dito, ewan ko na lang. Baka magulantang din kayo. Pero abangan niyo po bukas yung aking i-upload. Kung ipapanood ko na po dito sa inyo yung sinasabi kong parang duda ako. Pero parang iniisip ko na kasi, totoo man o hindi, kailangan talaga makarating sa inyo eh. Dahil alam niyo kung bakit. Malay natin kung totoo. O kung hindi man totoo, di wala sa atin. Pero kung totoo, abay may magdidiwang tayo. At isa pa, talagang nagkabistuhan na itong mga kawatan na ito. Sina Romualdez, Zaldy Co at saka yung mga ibang general sa military. Nagkasabwatan na pala. At yan ay hindi ko na ipi-play yan dito sa aking channel. Makan naman po yan. Maaring narinig nyo na po yan eh. Kasi na-broadcast na po yan ng mga ibang vlogger. So hindi ko na kailangan magpakita-pakita rito. Basta po ang mahalaga rito, Ay dahil sa pinag-uusapan yung pagpapasara ng Facebook at saka YouTube dito sa Pilipinas, abay ngayon pa lang po samantalahin nyo na. Kung gusto nyo pang gumanda ang inyong mga itsura, mag-subscribe na po agad kayo dito sa Verana Live Studio TV. Dahil kung hindi, wala na kayong pag-asang gumanda. Wala na kayong pag-asang maging gwapo. Magiging kamukha kayo nitong vlogger na gatroso kalaki ang ilong. Ayan. At saka yung kwan, pag hindi kayo nag-subscribe, mananatiling bukbukin yung mga mukha ninyo, kagaya nung kay Bobo. <laughs> Ayan. Ayan po at sobrang kwan, nakakahilo talaga. Kung tutuusin, nakakahilo yung mga mapapanood natin na mga broadcast ng mga ibang kasamahan natin. Nakakahilo talaga. Talagang grabe. Hindi na tayo magkamayaw kung talagang overwhelming yung mga tao na talagang sumusuporta kay President Duterte, na parang kala mo yung bahay ng langgam na nabulabog mo. Imaginin mo yan na nabulabog mo yung bahay ng langgam na ganun karami mga kwan. Yung mga ganun karami mga tao sa Davao nung kahapon, nung birthday ni President Duterte. So ganun eh. Kaya naman itong ICC talagang nabulaga. Ang sinasabi ng ICC, yung Blande, kaya mga ganun ang sinasabi niya. Ang ibig daw sabihin, aba ay nalilito na raw siya kung ano raw ba ang kanyang magiging desisyon. Dahil bakit daw pinagbibintangan ni na Trillanes na isang bayag itong si President Duterte, ay samantalang ang dami-dami nagmamahal daw kay President Duterte. Ayan ang problema kasi dito sa ICC. Naniwala sila rito kay Trillanes na kanya eh, PWD yan eh. Ala, bakit PWD? Nag-iisa lang kasi ang bayag niyan. Oh, nag-iisa yung bayag. Tapos, nagpapaniliwala sila dito kay Dilimaw na kuri-kurinot na yung bilat. Yan ang pinaniwalaan nila. Ang ngayon, nakakapag-isip-isip na yata itong ICC dahil nakikita niya kaliwat kanan, kaliwat kanan yung mga nagrarally at nagpapakita ng suporta dito kay President Duterte. Abay, parang mukhang magbabago na.
Kaya bukas ay abangan nyo yung mga kaganapan pa. Dahil marami pa pong mga kaganapan na mangyayari. Baka pwedeng sabihin ni Blande, oh, sige, pakawalan na natin si itong si Duterte at ipalit natin dito si Bangag. Dahil siya pala talaga ang salarin dito at hindi si Duterte. So yan po ang abangan natin at maraming maraming salamat dito sa patuloy niyong pagsubaybay dito sa ating munting channel. At siyempre ay patuloy lang po yung aking dalangin na sana manawari ay ibaba na or ibigay na ng ating Panginoon ang blessings para sa inyong lahat. Maraming salamat po at mahal na mahal ko po kayong lahat.